Ba't parang naririnig ko yun ah? Sino yun? Sino yun? Lakas lo. Sumasayaw. Uy! Huli ka! Huli ka! Ano yung pinagto?
Pinagsanduguan Uy, bakit?
Ano pinag 187, uy? Idol mo, BINI ah! Nagpapatugtog, sumasayaw ka pa ah!
Uy, Ako nun. BINI, hindi ko
Pinapatugtog mo yung BINI ah!
Anong pinapatugtog?
Sumasayaw ka pa ah!
187, gusto ko eh.
187, patingin nga ako ng
Hip hop, lalaki, gusto BINI. Ano ka, lakas ng tama mo, boy.
Ikaw ah, may lihim kang ano, idol mo yung Patingin nga ako ng cellphone, patingin nga ako ng Patingin nga ng cellphone.
187 ako eh. cellphone? Oh, ba't mo titignan?
Eh, para
Oh, sige. Oh, para sure, ano?
Di mo talaga idol yung BINI ah.
Hindi, hindi ko talaga idol yun.
Eh, sumasayaw ka, nahuli ka eh, sumasayaw ka eh.
Oh. Sumasayaw, ano ba yun? Yung ano? Yung mahiwagang salamin.
Go, go. Oh, tignan mo, tignan mo, oh. Huli ka, oh.
Hindi ko alam yun, Mema.
Alam mo yung step, ay, alam mo yung kanta.
Palong-palo.
Oh, patingin nga ng cellphone.
Oh, sige.
Ay, uy, oh, si Kulit yan ah. Member ng BINI yan ah, si Kulit yan ah. Idol mo talaga yung bakla to.
Uy, hindi oh.
Lo, Idol mo talaga eh, no?
Bakit? Baka napindot lang.
Tignan mo, nakaano po.
Naglalag eh.
Patingin, oo, tignan mo.
Naglalag eh.
Naglalag.
Uy, tatanggalin ko na.
Ba't mo tatanggalin? Nahuli ka na eh.
Nahuli.
Oh, patingin na lang ako ng ano. Oh, Sa YouTube, oh.
Ng ano?
Patingin ako sa YouTube. Oh, tignan mo, oh. Kanta ng BINI yun, oh.
Ay.
Oh, tignan mo, oh. Lo.
Ay, salamin.
Oh, salamin-salamin ka pa, ah. Ikaw nga yun naririnig ko kanina.
Hindi naman eh.
Tapos sumasayaw ka.
Baka napindot lang.
Napindot lang.
Ito pala, Hebabi pala ako.
Hey, Bobby daw.
Bakit?
Hey, Bobby, biglang pinalitan. Idol mo talaga yung BINI, no?
Hindi ah, magtitiktok na.
Magti-TikTok.
Magtitiktok na lang ako eh.
Oh, tignan mo. Oh, BINI rin. Ano? Oo, tignan mo, napapagalataan ka talaga.
Ano ba? Ay, bakit nandito?
Napapagalataan ka talaga. Akala ko. Oo, tignan mo. Oh.
Hindi ako.
Kala ko ba Hev Abi? Ba't pa, kantang BINI yun eh.
Bakit nandito to?
Uy, bakla to.
Hindi ako nag-ano.
Idol mo talaga yung ano eh.
Hindi ah.
Halata ka na eh.
Hindi.
Oh, patingin nga ako ng ano.
Hindi ko Ay.
Oh, tignan mo, kulay pink. BINI, BINI.
BINI. Ay, BINI.
BINI, huli, huli, huli.
Ay, yung ano yun eh.
Huli.
BINI, BINI, pa, ayaw ko nang Ay, ano ba yun?
Wala. Ayun ba yun? Ayun ba yun?
Ano ba yun?
Iba yun eh.
Ay, iba pala yun.
Iba yun eh.
Anong ano si BINI? Hindi ko alam yung
Patingin, oh, patingin na lang ng ano, Facebook. Patingin sa Facebook. Oh, patingin sa Facebook.
Hindi, oh, wala.
Patingin, wala, wala Patingin ng ano, patingin ng search.
Oh, wala ka pa. Oh, wala, wala.
Patingin ng search, oh.
Oh.
Patingin ng search, oh.
Anong search? Asan, Asan?
Ayun, oh, patingin, oh, ayun, oh.
Oh, wala, oh, wala, wala.
Ayun, Ang bilis, ah. Ang bilis ng kamay, ah.
Uy, ang bilis ng kamay ka dyan.
Ang bilis ng.
At saka hindi ko ano yung BINI. Hindi ko gusto yan.
Hindi gusto.
Oo.
Hindi.
Hindi ko nga alam na may concert sila ng June 20.
Oh, ba't alam mo? Ba't alam mo? Oh.
Wala.
Baka nakita ko lang ata.
Ah, nakita ata. Ay, alam mo eh.
Ay, malay ko sa BINI na yan. Sino ba yan si Kulit?
Oh, kilala mo nga eh. Kilala mo nga yung member ng BINI eh, si Kulit.
Uy, hindi ko kilala si Kulit. Si Sheena, si Mika ba yun? At saka Aya, si Stacy.
Oh, tignan mo, tignan mo, kilala mo yung mga. Oh.
Ay, si Maloy.
Oh. Oh, si Maloy.
Si Kulit, my loves.
Oh, my loves mo pa oh.
Ay, ay, oh, hindi ah. Ay,
Ay, ay, may lihim na ano.
May lihim, ay.
Ay. Ay.
Papansin.
Papansin. Huli ka na, boy.
Naubusan ako eh.
Heb abi ka pa.